Guys, bali ito yung ating stock na ilaw. Ito ang low, high, low, high, low. Kaya bali may yellow at puti. Yellow ang low at high ay puti. Ngayon ay buksan natin yung ating ilaw na Giant Eye. Ito yung low niya. Yan. Sana makita nyo guys. Yan. Try naman natin ngayon yung high niya. Dito sa madilim na part. Try natin dito. Yan, ito. Yan yung high niya. Wow! Napakaliwanag. Ayan. Ang high niya. Low. Ayan. Tapos high. Ayan siya. Napakaliwanag. Try ulit natin sa pang-ikot. Ah, yan yung stock natin. Tapos ito yung low ng mini driving light na Giant Eye. Ayan. Napakaliwanag niya. Tapos ito yung high ng Giant Eye. Wow. Napakalakas. Kita nyo naman mga paps kung gaano kaliwanag ang high ng Giant Eye. Solid. Ayan siya. Kita nyo naman kung gaano kaliwanag.